Kasi pag sa pang-private po na doktor, tatanggapin naman siya.
Oo.
Pero sa mga pampubliko, hihingian talaga siya ng ID. Na
Isang matandang butot-balat na walang kahit anumang dokumento kaya't hindi siya tinatanggap sa ospital. Sobrang nakakaawa lalo na't noon pa man ay hindi siya naasikaso ng kanyang mga sariling mga magulang dahil sa sobrang kahirapan.
Tama kuya, oh. Uy, <laughs> malalagari pa yung kamay ni
Ngunit sa kabila ng lahat, nagkaisa ang mga kababaihan sa kanyang lugar upang magmalasakit.
duman ka man ay, direkta. Matarong pati.
Sama-sama nilang itinayo ang maliit na kubo upang magsilbing tahanan ni Kuya Jerry. Isang tahanang magsisilbing kanlungan para sa isang matandang matagal nang walang masilungan.
Magandang magandang araw po mga kalingap. Ayan, andito ulit tayo ngayon sa Goa, Camarines Sur para balikan po yung nag-ano sa atin, ay yung binalag natin kahapon at may part 2 po tayo. Ayan, medyo ano natin, medyo may nagbigay ng konting tulong lang naman kung ano. Ayan, at i-ano agad natin, i-picture agad natin para ano, mas marami pong tumulong. Yan, maraming maraming salamat sa tumulong. At mamaya ko po sabihin kung sino. <laughs> Magugulat po kayo kung sino yung tumulong kay tatay, yung nagbigay lang ng konting ano, ayuda. At syempre meron din tayo konti. At meron din tayong konting tulong din kay tatay. Hindi man kalakihan pero ano, siguro pang ano na rin, pang sapat na rin, pang kain-kain. So tayo kasi wala po tayong ano, wala tayong sinasahod sa YouTube ngayon. Kunti lang, talagang wala. Yan po mga kalingap, yan may dala tayong ano, kunting ayuda para kay tatay. Ay, kay tatay, puro tatay ano. Kuya Larry pala. Ay, Jerry, ano.
Jerry.
Wala si Tom. <laughs> Yan si Mading Dayday po, yan. Suportahan niyo po. Ang the legal wife. <laughs> Naka-scout kay ano, kay Jerry. Ano? Andiyan kay Jerry? Kay Jerry. Kasi pag papasok dito, ano, mahirap magpaano doon.
Ay, may ano na. May bubong na. Ay, si Pa Jerry.
Hello po.
Hello. <laughs>
Pinagtutulungan mi na nita.
Ay, sila po yung ano. Sige, tuloy lang kayo, tuloy lang. Ayun na. <laughs> Pinagtulungan na po ng kapitbahay. Ayun, kaway-kaway.
Bahay na.
Oh, babae na pati nag-ano.
Ayun po kay matutumbahan sa loob.
<laughs> Bakit? Oo. Ah, si Pa Jerry.
Yan po sa loob.
Ay. Pwedeng ano pa natin. Ay, kumusta?
Nilalamig po. Pinainom yung paracetamol.
Ah, dito na lang, dito lang. Diyan na lang. Oh. <laughs> Sige. Pukpok lang ng pukpok. Ayun, nagtago ng isa. <laughs> Kasi ano? Ay, ikaw na lang mga kamera din. Ay, may dala tayo. Kunting biyaya, ano? Galing sa ano natin. Ito, bigas. Galing sa akin to. Ayan. Ito, galing kay Bobby TV 143. Kumusta tayo? Mm.
Wow!
<laughs>
Ako po ang ano, ang asawa ko yung kapatid niya.
Ah, hindi na nyo kamag-anak.
Hindi, kapatid niya yung, ay,
Oo. Kasi, ano na, butasin ko na dito. Ayan, oh. Bigay ni... Nagagatas ka para tumaba ka? Baka nagkakap... Hindi ka nagkakape? Kape. Gatas lang. Ah, beer brand din? Oo. Ayan, oh. Galing kay Bobby TV 143. <laughs> For the first time, Bobby TV. Nagbigay ng ayuda sa channel natin. Ano? Ilang grams to? 121, 1,210 grams. Isang kilo mahigit. Ano ba din? <laughs> Tapos yan, dalawa gatas. Yan. Nagbigay siya kanina lang. Ano? Ito, galing to sa akin. Bigas. Ano? Para sa inyo. Ano? <laughs> Kumusta ka naman dito? Asman. Hmm. Wala man po siyang sakit na TB daw.
yun nga, hindi namin malaman kung, kasi hindi siya nakapag-x-ray.
Hmm.
Gusto sana namin i-ano siya.
Hindi kaya madik din naman. Hindi mo kaya TB ang sakit niya, ano?
Siguro kapag naka-x-ray siya, mag-positive siya. Kasi yung plema niya, wala naman daw.
Ay, hindi man daw ano positive sa TB. Ah.
Kinuhanan na siya dyan sa city.
Ganitong ano. Mike.
Ano yung pakiramdam mo ngayon?
Bato-bato na.
Mabuti.
Sabi mo kasi pa, gumugulog pa yun mo.
<unintelligible>
<laughs> Kaya kanina daw masakit ang...
Ay, hinagnat laang.
Pinainom mo kay
Gininaw siya, tapos pinainom ko ng
reseta
Pero hindi mo pala siya ano, no?
paracetamol. Daip.
Yan ang maganda, yung siguro mabuti yung ginagawa nito nung panahon. Ano po yung inalagaan niyo siya, ano po yung mga ginawa niya nung panahon na malakas pa sila? Malakas pa siya.
Ano kaya siya? Nagtrabaho siya sa Manila. Tapos nung umuwi siya, parang mahina na siya.
Hindi, I mean, ang ibig ko sabihin yung
Lalo siya ngayon.
mabait siya nung ano, nung mabait sa inyo siya nung
Hindi ko siya ginagawang masama.
Yun nga yung magaling makisama siguro.
Kaya lang, tapos, ano naman, sa bukid.
Yan po, nagbayanihan sila, mga babae pati nag ano. <laughs>
Ako kaya, sabi ko, kung may
Ito nanay. <laughs>
po, digdi na po si Pfizer maista.
mga anak kaya ako, ini.
Baka manapak po yung aso niyo, di man.
Tapos tatahanan na lang po siya ng pagkatao.
Hindi.
Ayan.
Po, may pantao po.
Diyan na lang siya, kahit maghapon siyang nakahiga.
May nakapansin sa'yo, kahit malayo, pinunta agad para madala agad natin yung tulong. Na? Malupit sa maurag sa Bad TV. Oh. <laughs> Ayan. Kaya, sana may mag-ano rin para madala ka na namin doon sa BMC. May magbabantay daw dito sa BMC. Wala man. Sabi, babayaran daw 150. Alin daw yung babayaran 150?
Po.
Alin daw yung babayaran 150 araw-araw?
Ay, duman po sa ano, sa bukid.
Ah, taga-bukid yung baba.
Kakaulayan pa.
Ano yun, matanda na?
Ano? Ang garong arapan sa po.
Ah, ganun.
Eh, pa kaya gusto siya.
Mm. Oo.
Pero ano po kuta, ang ano nila ito madala ba siya sa doktor po na itong private po ba?
Oo.
Di ang private issue po ng x-ray, ng mga dugo, at arugad.
Para ma-check up. Mm.
Tapos po, mataw baga pong resetas, iuuli lang po.
Mm.
Pero kung sa mga public po kaya, isasabi talaga po, for admission siya. Yung baga po, ade.
Mm.
Pag sa ano, di bali ko ta pong medyo maano kami sa private. At least, sarong aldaw lang po si mag-consume. Ako willing man din po kami duwa maiba kami.
Oo. Hindi rinig yung ano eh.
Basta po, yung mauli.
Atin. Pa-mic lang. <laughs> Hindi na. Ay. <laughs> Na ano, dito.
May inugbas pati ta.
Yan. Okay lang yan. Ano po yung ano?
Ah, nin ano po, ako po bilang sarong concern na ano, nakapitbahay po ni Pfizer, ako po sinagpost sa iya.
Ano?
Ngunyan po, ang gusto mi pong sabihon ni Manay, makakuha po kami ning financial na tabang para po kay Pfizer ta nin kung igwa na po kaming kapot na pambayad or na cash po, willing po kami ni Manay maibahan kami na duwa. Dadarahon mi po siya sa doktor para po mapacheck upan.
Tagalog po. May Tagalog. Tagalog.
Dadalhin po namin siya sa doktor para po maano, para po Ma-check upan po ng doktor or ma-x-ray, ma-examine po yung katawan niya.
<laughs>
Tapos po, mabigyan siya ng gamot. Pero po, dapat po, maiuwi lang din namin siya kasi kung kami po, hindi namin siya mababantayan for pag na-admit siya.
Ayos na. May bahay ka na baga? Lalagyan pa dito ng bintana.
Ano po kaya, ako po naniniwala po ko na gagaling po si Paijer.
Oo.
Kasi po sa mga dahon-dahon-dahon ng kung ano-anong mga dahon dito po sa paligid namin, binibigyan namin siya. Kumakalma naman siya.
Ah, mga sambong, ganun, ano?
Pero po, how much more po kung mabigyan siya ng, ano, ng yung nararapat na gamot talaga sa kanya, talagang gagaling po siya.
Sa doktor.
Kasi yung mga dahon ng ano, ng sambong, ng bayabas, guyabano, maribelosa, kung ano-anong mga ano po, mga artamisa.
Kala ko yung ano ni Larissa. Kamukha baga. Si, ano. <laughs>
Kaya gusto niya po maano lang, makainom lang po siya ng gamot.
Ah.
Hindi man siya nagsasabi na yung mai ano siya.
Yun, nagsabi rin sa akin si Madi. Ayan, na meron nga ito.
Opo.
Ayan. Ano mo si Madi daw? Ah, sa pis, ah.
Nakita ko lang yung post na shinare ni Luisa. Tapos nawa ko, di, chinat ko si
Mm.
Oo.
Madi.
<laughs> May mga tao talaga, ano, ginagamit para matulong.
<laughs> Iyo po. Kasi ano, kami po dito wala man kami maitutulong sa kanya pinansyal. Ako ang kakayahan ko lang po yung i-post ko siya para may makarating ba sa mga taong may kakayahan.
Parang ako din, gano'n din.
Para kung ako po kaya wala man din kong maitatabang. Pero gusto niya pa man kaya po daang maglawig pa man si buhay niya.
Di mag-aasawa pa nga daw baga, ano.
Mm.
Kayo na rin palang gawa nito, mga kayo mga ano. <laughs>
<laughs> Po.
Pati ano, kamo rin, kayo na. Ito, binili niyo na.
Kapatid niya yung
Ito po, itong haligi, yung kapatid.
Ah. Swerte mo tayo, dami nagmamahal sa'yo.
Opo.
Ay, kuya, <laughs> Titan.
<laughs>
Wala pang anak. <laughs>
pa lang naman siya, 58.
Ah, bata pa. Pwede pa.
Pwede pa mag-asawa?
Makasampung aki pa di.
Oo.
Ano kuya?
Tapos po ano, isa pa po sa problema niya, kaya hindi po namin siya mailapit-lapit sa mga tulad ng mga politiko po or tulad ng mga pampublikong ahensya ng gobyerno po dahil wala siyang birth certificate, wala siyang mga identification sa sarili niya. Kaya po hindi ko maihingi ng tulong sa mga ano po.
Paano hindi nagawa ng magulang?
Wala, opo, wala siyang birth certificate, wala din pong ID, kaya hindi niya nga rin po alam ang birthday niya. Kaya hindi man po siya pwedeng mailapit sa mga ano, 'di ba sa gobyerno po kailangan mo ng mga ano, ng mga ID, ng birth certificate.
Oo. ID.
Kaya kahit gustuhin ko man po, hindi ko siya pwedeng i-ano kasi wala man akong hawak na papel.
O paano siya napagtrabaho sa Manila?
Ang trabaho niya siguro doon, hindi man po yung mga ano, kahit yung mga construction lang, hindi naman po kailangan ng ano.
Ah.
Hmm?
Manukan.
Sa Manukan lang naman.
Manukan?
Kami yung sa
Ah, mga panabong.
Kaya kung meron po siyang birth certificate, siguro nadala na siya sa BMC. Kasi pag meron ka dong mga papel, pwede ka makahingi ng tulong.
Oo. Ah, kaya pala siguro tinatanggap sa ospital. Hindi man.
Po, isa pa pong dahilan.
Kaya man siguro wala siyang identification.
Opo.
Kasi hindi naman sa pag-ano, pwedeng paghinalaan din siya eh. Ba't ganun? Wala.
Kaya po.
<laughs> Alam mo na yun, mga ganun.
Kaya hindi man po.
Pero hindi naman. Hindi man.
Kaya lang, talagang walang-wala talaga po.
Wala lang talaga.
Kaya siyempre, pwede kang ano, hindi ka man makahingi. Di ba, paghingi ka sa SWA, sa mga ano, wala man na ano, walang papel.
Oo. Kahit ano, walang ano, pangalan niya lang. Ang dala-dala niya.
Opo.
Kaya siguro hindi nagkakapamilya dahil pag nalaman na gano'n, hindi, ano. Ano kuya? Ba't parang naiyak ka na kuya? Di man?
Sabi niya kaya po, tinanggalan na daw siya ng tubig sa ano dito sa baga.
Sino nagtanggal? Sa ospital?
Dati daw po.
Ah, dati nagkaroon siya ng tubig sa baga.
Sabi.
Ano, sa lamig siguro?
Baka po. Nung nakita ko kaya, no, dyan oh, tinanong ko. Di man sana siya nagkukwento, oo.
Ah, may opera. Grabe ang payat po ni ano. Kuya Jerry.
Kaya,
Pero ano, okay na yun. Mapag... Oh.
Madami po ako diyang mga sako sa ukay-ukay.
<laughs> Pag mag-asawa ko, tira mo na dito.
Ilalagay ko na lang dito.
Eh, paano pag ma-CR siya? Papasok na lang dyan.
Po? Wala man po silang CR.
Ah, wala din CR.
Wala po.
Paano yun?
Naki-CR lang po.
Ah, nakikis. <laughs> Pati si kuya.
Ay, ano kasi po yung mga anak kaya dyan. Siyempre, kaya naubo siya. Pag may bata, medyo prone din sa ano.
Ay, bawal, oh.
Kaya nilagay na lang siya.
Kaya, ano rin, ingatan nyo rin kalusugan. Ganun. Ano eh, kumusta na kayo?
Sabi ko,
Kumusta? Kuya?
Ayos naman.
Ayos man. Namimiss mo na yung pag-uuring?
<laughs> Hindi na.
<laughs> Ha?
Hindi na.
Bakit?
Nakakaroon.
nagsabi ka na nga, nganing madara ka na sa ano, sa doktor, makainom ka ng bulong.
Oo.
Tao agad ng tabang, nganing madara mina ka sa doktor.
Mm.
Na, kahit pampacheck up. Dali na pa, Jer.
Meron na, isang sponsor.
Hiling ka duman sa TV. Yan. Sabi na, ate Mari di ate.
Kaso,
Ate!
panawagan ko.
Hindi, matiling ka dyan.
Mic ko, mic. Hindi ako na.
Naghiling ka. Mahiling ka, yan, hiling to.
Nananawagan po ako na kung gustong tumulong sa akin, makapa-hospital din.
Magkabakal bulong.
Aning makabakal din akong gamot. Ning gumaling, gumaling din ako.
Kaya binibisita ka namin dito para magkaroon ka rin ng pag-asa, ano? Kahit konti lang yung dala namin, para ano, may pag-asa ka pa rin sa buhay.
Ayos na rin yan.
Ha?
Ayos na rin yan.
Ayos na rin.
Ha?
Basta ano lang, may bahay ka na, oh.
Magkapagaray ba? Ako nagbra na talaga ako, Aliyah.
Pinabahayan ka na ng ano mo. <laughs> Concern ano,
Tulong-tulong.
Hain na so ano.
citizen.
Tulong-tulong sila eh.
Mga babae pati, ha?
Tulong-tulong sila.
Oo. Ano masasabi mo doon? Ano masasabi mo sa kanila?
Maraming, maraming salamat.
Ano yung naramdaman mo nung maraming tumulong sa'yo na ano?
Ayos naman.
Ayos naman. At tumutulong di ba sa inyo to nung kalakasan pa, naging mabuti lang?
Hindi po, hindi ko namin yung kilala nga ni.
Ah, hindi nyo kilala.
Hindi po. Wala man po yan dito. Basta dumating po yan dito nung isang linggo, ganyan na talaga siya.
Ah, namayat.
Na ganyan-ganyan na yan. Tapos, hindi po.
Hindi nyo kilala.
Nag-ano, kumalma yan sa nebulizer lang.
Ah. Pagaling ka na para makapag-uling ulit, ano? <laughs> Dilaw na pati yung ano niya.
Kaya, pati po ang mata niya.
Kulang yan sa dugo.
Kaya, di ba yung sa post ko po, naninilaw niya yung mata niya.
Dilaw na. Wala kasing hepa. Wala nga.
Kaya nga po, kaya gusto ko maano man siya, ma-examine man din po.
Maano talaga.
Kasi pag,
Pag may nag-ano, babalik kami dito kung sakali. Face mask na lang siguro siya.
opo. Mm.
Para maano sa pasok sa loob ng sakyan.
Kasi pag sa pang-private po na doktor, tatanggapin naman siya.
Oo.
Pero sa mga pampubliko, hihingian talaga siya ng ID, ng ano-ano. Kaya mahirap naman po na ano.
Yung mahirap pag ano.
Opo.
Ba't hindi nasikaso ng magulang?
Sa sobrang hirap din po ng buhay.
Birth certificate?
Opo.
Na, patay na rin magulang niya?
Yung nanay niya po, nasa Batangas. Yung tatay niya po, patay na.
Ah, hindi alam ng nanay niya na nagkaganyan siya.
Alam din po, wala man magagawa. Yung mga kapatid niya po, alam din yung kalagayan niya.
Yes. Siguro gurang na gurang na rin kasi 50 plus na siya.
Opo.
Galing ka kuya, ano? Siguro ano, inom ka ng gatas, ha? Kasi mayaman niya sa ano eh. Mga vitamins din, kahit mga ano.
Ang gusto niya po kaya pagkain, lagi may sabaw.
Yun nga, kailangan, kasi nga yun.
Gusto niya mga ano, may sabaw.
Sabawan mo na lang gatas.
Sabaw pata.
Mm.
Mm-mm.
Pata. <laughs> Pata.
Patagalan.
Mm.
Pata. Ay baka pagbalik namin, bili kami pata. Ano?
<laughs>
Sa ngayon, pata. Patapik-tapik muna. Ano?
Patagalan na muna tayo sa ngayon.
<laughs> Ay, patagal. <laughs> Patagal.
Patagalan na lang muna.
<laughs> And at least, ano, kahit konting tulong. Pero babalik kami ulit dito. Ano, ate?
Opo.
Galing no, nag, ano sila, nagbayanihan.
<laughs>
Bihira yung ganyan tayo. Napakaswerte mo. Doon sa <laughs> ha?
Maghanap pa kami pambiling pako. Hindi amin tong pako.
<laughs>
<laughs>
Oh, bili kayong pako. Ay.
Wala kang ang pako na to.
May ano ka dyan?
Mapagalitan kami sa pako.
Palitan ko na lang. Bili ng pako. 200. Bili ng pako, ano?
Opo. Binibilang, tinitipid nga namin yung pako.
Ah, bilhin yung pako.
Po. Wala na kayang kandidato. Tama nga tarpaulin ng politiko sana. <laughs> Salamat sa tarpaulin mo.
Ah, yun na yun.
Oh, pambiling pako natin to Pajer.
Tarpaulin.
O, manay. Tama pako.
Kahapon kaya nanguha kami kay mga
Atras mo lang.
Ina, daina.
Bawal na
Kaya, puputlon.
Isog-isog mo man ah. Iyo na yan.
Tama kuya, oh. <laughs> Uy, malalagari pa yung kamay ni kuya.
Dumang ka manay, birik kita.
<laughs>
Matarong, pati ni Sutsu.
Ayan. Matarom.
<laughs> Iyo po, kangurul-ngurul.
Pati si nanay, nagtulong na rin. <laughs> Napakaswerte. Wala man silang financial na tinutulong, at least yung ano.
Iyo po, ta, wala man kaya po kaming maitatao, ta sarap man kaya kaming tirios sa naman.
Kung anong kinakain nyo, kinakain na rin niya.
Iyo po, kung may sabaw kami, masabaw man siya.
Si Madi, oh. <laughs> Support niyo po si Madi.
Ate, pwede pa yung digdi sa pa sa Maria.
Yun pa.
Para tayo magpatuloy.
<laughs> Ang pako kaya po nananggutang kami. <laughs>
O, sige kuya, bye-bye.